So yo, what's up mga kabaka? Panibagong araw, panibagong yugto at panibagong paglalakbay na naman po tayo. Today is Wednesday, no? Magandang panahon, masarap mag-rides. At samahan niyo ako mag-rides, no? May pupuntahan tayong katayan ng baka. At bibili tayo ng mga papaitan, bulalo, at laman. Shoutout nga pala sa mga kumpare kong mahilig sa laman, no? Ng baka. Siyempre, especially si Freddy Kianbao, Ian Suante, Alfredo Isaiah Santos, Tito Ton, at syempre Omega Tolentino. At sa mga tropang ballers, no, shoutout sa inyo, no. So, tara, let's na. Punta na tayo ng Pililla. Kita kits, man. So, yun nga mga kabaka, no, andito na kami sa Pililla. Ito, dito. Yan. Sa Pililla na kami kung saan bibili kami ng baka. Ayan, medyo tinanghali na kami pero may naabutan naman kami mga baka eh, no? Ayan, tingnan natin. Mga sariwang baka to. Ayun, oh. Yan. Kita niyo mga pila, oh. Oy. <laughs> Ano gawa mo dyan? Ba't tambay ka dyan?
So, waiting lang ako.
Ha?
Shoutout nga pala sa mga taga Angono Rizal.
Ayun. Sino ba? Sino ba? Kaya pupunta natin yung bulalo. Ay, nakahanda na.
Kuya, gawin mo ng 2 kilo yung isang kilong matamis ka.
Uy, laki oh.
Dito na yan, ano? Tuwalya, laman.
Gawin mo na itong ano, gawin mo na itong 2 kilo.
Alin po?
Kasi ito, gawin mo ng 2 kilo.
Ayan, di ko na nagagawa.
Yo, what's up? Nandito na kami sa Bulaluhan. Mamaya papakita ko sa inyo yung mga baka. Saan? Ayan, pakita natin yung mga baka. Ayun, dahil baka oh. Alright, kumusta ang biyahe?
Layo.
Sandali, kakain muna kami. Ano yan, sir?
Gotong Batangas.
Ah, Gotong Batangas.
Gotong Bugarin.
Ayos yan. Ano to? Suman, no? Ito. Tulingan, no? Yan, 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 yan.
Hello.
Mamaya, papasyal tayo sa baka. Bibili tayo ng baka. Ayun, oh, so ito na yung mga in-order namin, no? Ang dami ng in-order. Mababang inuman yan. Ano, Ate Michelle? Mababang inuman yan, no? Ano ba inumin natin?
Kahit ano.
Ayos yan, no? Sarap ng pulutan na yan, no? Ang dami. So, ayun nga guys, no? Tapos na kami mamili, no? Bali, tinanghali kami rito ng punta rito kasi hirap pag gumising. So, andito po kami ngayon sa ano, katayan ng baka, yun, no? Katayan ng baka yan. So, nakapamili na kami, nakabili kami ng bulalo, papaitan, saka laman. Shoutout nga pala sa mga mahilig sa laman dyan, oh. Alfredo Isaiah, oh, Santos, Omega Tolentino, Ian Suante, at Frederick Yambao. Shoutout sa inyo, no? Sa mga mahilig sa laman, no? Ako kasi papaitan lang ang hilig ko, eh, sa bulalo. So ayun, nandito kami sa Katayan, no? Meron din mga pinyahan dito, ayun, oh. Ayun, oh, mapapansin nyo. Isang farm talaga, katayan talaga ng baka to. <clears throat> Yun, no?
Ito papuntang windmill yan. Yan. Papuntang windmill. Kaso bawal lang pumasok kasi pandemic pa, kaya hindi pa pinapayagan pumasok sa windmill. Pwede tayo dito dumaan, ayun, oh. Daanan din yan. Sa kabila, may daanan din kasi sarado. So, yun lang, no? Mamaya bababa kami, bibili kami ng mga prutas pagbaba ng Pililla. So, kita-kita tayo doon, no? Ciao. So, yun nga guys, no? Nandito kami sa Morong, no? At kasama pa rin namin si Wek Wek. Ay, Wek. Wek, ano masasabi mo?
Okay lang ang pagdadrive natin. Malapit na tayo umuwi.
Ayos ba? Bibili ka pa ng gulay?
Naghanap ako ng ano eh, alatris dito eh. Wala akong mabili.
<laughs> Wala namang gulay rito eh. Puro prutas eh. Ayan, oh. Ayan, oh. Pinya po yan, mga kabaka, no? Ito po, 80. Halagang 50 na to, oh. Ayan, oh. Malaki yan, oh. Ito, 80. Medyo malaki. Ayan. Ayan. Kung gusto nyo ng pakwan, mayroon naman doon pakwan, no? Papasukin natin yung pakwan. Ayun. Ayun, oh, pakwan, oh. Sandaan lang.
May laman kaya to?
Meron yan. Oo.
Baka ano yan?
Ito, pakwan. Shoutout nga pala sa kumpare ko mahilig sa pakwan, no? Si Anthony Santos, oh. Dito, Ton. Mahilig sa pakwan. Ayun, no? Sandaan lang yan.
70. Ito, milon, magkano to?
Magkano milon?
70 kilo, kuya?
Yung isang piraso lang?
Yeah, so nakabili na po kami ng prutas.
Ang mahal.
Mahal ba? Magkano?
Mahal.
Magkano?
100.
100. Sa'yo, Ate Lenny.
Ito lang, oo. Ayan. Apple. Pinya.
Apple. Tapos may free na ito.
May free pa.
Ayos yan.
Ano?
Binili mo.
Nagala kami sa Morong. Kasama namin to, mga tita ko dito. Ate Wek, yan. Si Ate Bine. Siyempre, ako.
Binigay lang to.
Binati dapat kasi binati mo ng ano, Happy New Year. No?
Oo.
Tignan mo.
At tinaan ng Happy New Year.
Binati ko na Happy New Year. May prutas naman libre.
Ayos yun, oh.
Di ba?
Oh, pati yung Happy New Year, uy.
Happy New Year! Tara na. Happy New Year!
So, ayos na po kami. Uwi na po kami ng Angono. So, kita-kita na po tayo doon. Babush!